Richard Gutierrez at Sarah Lahbati, naghiwalay na nga ba? Hala, totoo ba to? Naghiwalay na talaga sila? Paano na yung mga anak nila? Ito ngayon ang katanungan ng mga netizens dahil napansin nila na nitong mga nakaraang araw ay tila hindi na daw nakikitang magkasama pa sina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Sa isang social media post ni Richard Gutierrez, makikita nagpost ito ng kanyang larawan kasama ang kanyang mga anak. Ngunit napansin ng mga netizens na hindi nito kasama ang partner nitong si Sarah Lahbati. Hindi rin nakaligtas sa matuturis na mga mata ng netizens ang social media account ni Sarah Lahbati kung saan napansin din daw ng mga netizens na hindi nakasama ni Sarah Lahbati si Richard Gutierrez sa kanyang mga social media post. Base pa sa mga larawang ipinost ni Sarah Lahbati sa kanyang social media account, makikitang kasama niya ang kanyang mga anak pero wala si Richard Gutierrez dito. Kahapon naman sa ginanap na Halloween party kung saan dumalo ang mga sikat na mga artista, napansin din ng mga netizens na hindi kasama ni Richard Gutierrez si Sarah Lahbati sa larawang kuha mula sa Halloween party na yun. Kaya naman lumutang ngayon ang bali-balitang hindi kaya naghiwalay na sila? Kung naghiwalay sila, ano kaya ang naging dahilan nun? Sa social media post ni Richard Gutierrez, tinanong ng mga netizens kung naghiwalay na nga ba sila ni Sarah Lahbati? Tanong pa ng netizens sa comment section, bakit wala na po kayong photo together ni Sarah? Hiwalay na po ba kayo? Isa pang netizen na nag-comment at nagtanong, how come Sarah is no longer in the picture? I noticed that on Sarah post too. You are missing in her recent escapades. Are you still together? Marami pang mga netizens gila mag-comment at nagtanong kung bakit hindi na sila magkasama ni Sarah Lahbati sa mga recent post nito sa social media kung saan tanging mga anak na lamang niya ang kasama niya sa kanyang mga post. Sabi naman ng isang netizen na nag-comment sa Instagram post na ito ni Richard Gutierrez, huwag na makialam kung may problema sila mag-asawa. Buti na yung di na nila i-public kasi once na na-public na, wala na respect sa isa't isa. Mahirap na ayusin, mas maganda yung i-private na lang kung anong issue nila. Mas madali maayos pag wala nakikisawsaw. Hope maayos na kung ano man naging problema niyo mag-asawa.
Ito ang reaksyon at komento ng mga netizens tungkol sa bali-balitang lumabas na naghiwalay na daw di umano sina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Kaugnay nito, wala pang inilalabas na kumpirmasyon o pahayag ang kampo ni Richard Gutierrez, maging si Sarah Lahbati wala ring inilalabas na pahayag o kumpirmasyon kung naghiwalay na ba sila o hindi.